Magandang magandang araw. Welcome pong muli sa ating channel, Probinsiyanong Daddy. Heto, meron tayong ire-rescue dito. Muntik po itong namatay nung dire-diretso yung ulan, tapos uh, bagyo. Tignan nyo naman, wala po siyang natirang dahon. Ayan, tignan nyo itong dulo-dulo niya. Medyo sariwa pa naman, kaya lang medyo nahirapan na siyang magpalabas ng mga dahon-dahon. Ngayon, ah, uh, triman ko lang ng konti para at least matanggal yung pinakadulo. Ayan. Tapos, ang gagawin natin ngayon ay bibigyan natin siya ng pataba. Anyway, lumalabas naman na po yung mga dahon. Tapos, gagawin ko lang ngayon, lagyan ko ng pampabulaklak para tignan natin kung anong kinalabasan, yung puro bulaklak lang siya, walang dahon. Ang una ninyong gagawin ay ito, tanggalin itong mga damo-damo. Ayan, yung mga damo-damo na yan. Lipat naman pa. Ayun. At ang ilalagay natin ay itong yaramila na pampabulaklak. Ayan po. Ito pinabili ko sa Shopee. Kung nais nyo din pong bumili, ilalagay ko lang po sa may link o kaya sa comment, no? O kaya sa basket. Check nyo na lang yung nakatag na product. Nandun po yun. Check nyo na lang po siya. Pangalawa, tignan natin yung lupa kung basa. Ayan, medyo basa po yung lupa kaya hindi na natin didiligan mamaya, no? Kasi basa naman. Ang paglalagay natin sa pangatlo, no, na tip natin, ang paglalagay natin, lagay lang natin sa malayo. Ayan, dito ko ilalagay. Tapos, ayan, dahil maliit lang ito, lalagay ko ay, ayan, medyo kalahati lang ng ating kutsaritang plastic, no? Ayan. Tapos, ilalagay natin yung kalahati dito sa banda rito. Ayun. Tapos, ito naman, yung, yung pangalawa, ayan, dito siya ilalagay. Ano? Ayun. Tapos, ganyan. Ito, tatabunan ko na. Ayan. Tsaka doon din. Okay na, hintayin natin ng mga two weeks. Papakita ko sa inyo yung magiging resulta nito after two weeks. Okay?